Hello mga kamanok, dito tayo sa likod ng bahay. Tingnan natin yung mga manok natin. Yan. Kasi mainit na. Hindi na umulan. Sana do didiretso na yung init. Kasi naawa na ako sa mga manok ko. Ayan. Tingnan natin yung mga uh, stag na rin. Ayan. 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 Bulik. Yan. Yan sila. Parang matamlay. Oh, ali. Ayan. Dito tayo mga guys. Mga kamanok. Yan mga kamanok. Matangkad. Yan. Mga kamanok oh. Yan. Ito mga kamanok yung naka two win na hatch gray. Para hmm, ano daw ano daw bulong yan mga kamanok, yung paa niya may tibak. Kaya nahirapan ako ngayon magbulong. Nahirap na nahirapan na maglakad. Ito na yung mga siwo niya mga guys, yung lahi niya sa sa bulik ko na hen. Ano eh. Yan mga guys. Yan mga kamanok. Ang ganda mga kamanok oh. Yan. Dito tayo. Dito tayo mga kamanok. Sa uh, taas tayo, sa taas. Yan yung mga istag. Hmm. Mga kamanok, yung mga istag mga kamanok oh. Yan. Mga kamanok. Tayo mga kamanok. Matamlay. Kasi tinalian ko. Yan. Bulik. Ayan. Dito tayo sa Yan mga kamanok, oh. Yan. Yan mga kamanok. Yan mga kamanok, oh. Yan. five K sweater. Yan na sa mga palahi ko mga kamanok, oh. Dito tayo mga kamanok. Yan. Taas. Yan mga kamanok. Dito tayo sa isa. Yan mga kamanok. Punta tayo sa Milsim Black. Yan mga kamanok, oh. Ayan. Milsim Black. Yan mga kamanok. Dito na lang yung video ko ngayon mga kamanok.